Mas mahal na ang bentahan ng gulay sa mga palengke ngayong ikalawang linggo ng Mayo. Ang ilan nga sa mga ito hanggang seventy pesos ang tinaas. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Kasabay ng pagmamahal ng baboy, pati presyo ng ilang gulay sa Kamuning Market, tumaas na rin. Ang sitaw na dating thirty pesos, ngayon fifty pesos na kada tali. Pati Baguio beans, sumipa na ng one hundred fifty pesos kada kilo. Nagmahal din ng twenty pesos ang ampalaya, na ngayon ay nasa one hundred twenty pesos na. Kung dati makakabili ka ng sayote sa halagang twenty pesos, ngayon sixty pesos na ito. Ang kalamansi, seventy pesos kada kilo ang itinaas. Ayon sa mga nakausap naming nagtitinda rito, madalang ang supply ng ilang gulay sa palengke dahil sa matinding init.
Wala pa mga dating na gulay. Kokonti ang dating ng gulay, gawa ho ng ano eh, yung panahon po. Masyadong mainit, nabubulok yung gulay, nalulugi sila.
Dahil mataas na ang presyo nito, naging matumal na rin ang bentahan ng ilang gulay. Kaya ang ilang tendera nabubulukan na ng paninda.
Wala ho masyadong kinikita ngayon kasi masyadong mahal ang gulay, marami yung natitira. Nabubulok din ho kasi yung iba. Masyado mainit kasi. Yung katulad ng kalamansi, kabibili mo lang na nag-aano siya, nagpapatsi siya kagad kasi gawa ng mainit.
May ibang consumer naman na mas pinili pa rin bumili ng gulay. Mas mura pa rin kasi ito kumpara sa karne.
Balanse lang ngayon kaysa nung nakaraan. Eh, nung nakaraan, napakamahal ng gulay.
Matinding init din ang tinuturong dahilan ng pagtataas ng presyo ng baboy. Sa Litex Market, pumalo na ng three hundred fifty pesos kada kilo ang liempo, habang three hundred thirty pesos ang kasim. Mas mahal naman sa ibang palengke sa Metro Manila. Pumapalo ng four hundred pesos ang kada kilo ng liempo. Ang kasim, tumaas na rin ng three hundred eighty pesos. Hindi pa nakikita ng Department of Agriculture na bababa ito sa mga susunod na linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.